Yun, magandang buhay mga kalayas. Yan, magandang umaga dito sa amin sa Barcelona. Kaya gising lang mga kalayas. Oh, may muta-muta pa. Ay, ako magsiset lang ng push-up ngayon. Ngayon ay December 7 mga kalayas. Time check tayo ngayon. Ngayon ay 11:15 AM dito. Kaya gising lang, tanghali na dahil lagi puyat, malamig ay. Ay, laging babad sa YouTube. Kaya ayan, simula tayo ng ating push-up. 100 push-up a day challenge mga kalayas. Ayan, samahan nyo ako. Okay, set number 1 tayo mga kalayas. Sasapinan natin ang sahig at madulas. Madulas pag pinapawis ang aking kamay. Ayan. Okay. Set tayo. Okay. Set number 1. Maganda sa umaga. Magandang umaga. Okay mga kalayas. Ayan, magse-set number 2 na tayo. Set number 2. Bago tayo mag-almusal. Okay. Okay, set number 2 yun. Lilista natin mga kalayas. Ayan. Listalin natin.
Araw-araw yan mga kalayas. Oh, walang absent yan. Oh. Ayan oh, November, December. Oh. Nagsimula tayo ng yan, puro November, October, yan oh. Oh. Walang daya yan ha mga kalayas. Oh. Ilang papel? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong papel na yan. Ngayon ay December 7, ayan oh. Ito mga kalayas. Tayo bibili ng itlog na pula. Ayan oh. Itlog ng pato, ayan, webo. Ito ang ating bibilhin. Ayan, 450 siya. Nandito tayo sa tindahan ng Asian. Tingin pa tayo. Mga kanilang mga tinda. Naghahanap kami ng pang ano sa langgonisa. Lagay ng salanggunisa kasi wala ata dito. Tingnan pa. Wala nga. Mga chili oil oh. Oh, pardon. Ito na mga kalayas. Nakabili tayo ng itlog na pula. Salted egg. Yan ah. Ang laman niya ay ilan ba ito? 6 na piraso. 6 ba? 8? 6 nga, 6. Ayan. Yan ang ating salted egg. May rin yan. Lagyan ng kamatis, sibuyas. Ngayon ay ano na, magwi-winter na. Laglagan na ang mga dahon. Ayan, kaya marami namang kalat ngayon sa kalsada ng mga tuyong dahon. Dahil mahangin, ayan oh. Lakas ng hangin. Mahangin ngayon dito sa amin sa Spain. Ganyan pag papasok ng winter, windy. Kasunod niyan, winter na. Kaya makalat ngayon. Oh. Mga kalayas. Lalakad kami mag-asawa, yung asawa ko. Malamig, malamig. Oh, ano yun, asawa. Dito tayo. Dito naman tayo mga kalayas sa Mercadona. Tayo titingin ng mabibili.
Lagyan natin dito ang ating gamit. Ayan. Ito na mga kalayas, ang ating pinamili sa Mercadona. Oh. Nakalagay sa bag. Ayan pa yung isa. Oh. Dalawang bag. Tapos tayo naglalakad na. Mahangin, daming dahon. Oh. Palad lahat ng basura eh. Ayan. Lakad na tayo. Ito mga kalayas, oh, sa lakas ng hangin. Ayan, naiipon yung mga dahon dyan, oh, sa isang lugar. Ayan, oh. Lakas ng hangin. Eh, mag-winter na, kaya yung mga dahon nalalaglag, yung mga kulay dilaw na gawa ng malamig ng ilalim ng lupa. Tapos malamig na rin ang simoy ng hangin. Ayan siya. Kaya ngayon ang mga ito ang natawag na pole. Pole ata yung ganito. Ayan, pole. Yun mga kalayas, nandito na ako ngayon sa bahay. Magseset ulit tayo ng push-up ngayon. Samahan niyo ako mga kalayas pag-set ng ating push-up. Okay mga kalayas, set number 3 na tayo. Sa set number 3 pa lang tayo mga kalayas. Ayan, sapin na natin ang atin at nadudulas ang aking kamay mga kalayas. Ayan. Yun, set number 3. Okay mga kalayas. Atin na po siya set number 4. Set number 4 tayo mga kalayas. Nakakailangan mga 20 plus tayo set number 4 para kompleto yung ating 100 push-up a day. Pagkatapos, kakain na tayo. Ngayon ay time check tayo ngayon. Time check. 6:50 PM mga kalayas. Ito. Set number 4.
Okay. Natapos na natin yung set number 4 mga kalayas. Maya maya naman, kakain na tayo. Ayan mga kalayas, tara kakain tayo. Kain muna tayo. Ang ulam ko yung binili kong itlog na pula. Kanina namin mag-asawa. Ayan, may kamatis at saka sibuyas. Tsaka kanin. Time check tayo ngayon mga kalayas, 7:02 PM. Wala dito yung aking mag-ina at nasa pasyalan mga kalayas. Kaya ako sulong kakain. Tara, kain po tayo.